Sa panahon ngayon, malaki ang impluwensya ng social media sa kung paano natin tinitingnan ang tagumpay. Maraming tao ang mabilis sumikat dahil sa mga pinapakita nilang magarang gamit, mamahaling sasakyan at malalaking bahay. Kapag may magandang video at magandang background, madali nang makabuo ng imahe na mayaman at matagumpay. Dahil dito, may mga content creator na gumagawa ng paraan para magmukha silang mayaman kahit hindi naman nila pag-aari ang mga bagay na pinapakita nila. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga tinatawag na fake rich influencers at kung bakit sila patok sa social media. Sa dulo, meron akong tanong na dapat ninyong pag-isipan. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa pinakamalaking halimbawa ng ganitong uri ay si Francis Leo Marcos. Bigla siyang sumikat noong panahon ng lockdown dahil sa tinawag niyang Mayaman Challenge. Sa challenge na ito, hinihikayat niya ang mga taong may pera na magbigay ng tulong sa mga naapektuhan ng pandemya. Gumawa siya ng maraming video kung saan namimigay siya ng bigas at iba pang relief goods. Dahil dito, maraming tao ang humanga sa kanya at naniwala na isa siyang negosyante na may malaking pera at mabuting puso. Habang lumalakas ang pangalan niya sa internet, mas ipinakita niya ang mga bagay na nagpapakita ng magarang pamumuhay. Makikita sa kanyang mga video ang mga luxury cars, makintab na pera sa mesa at isang malaking bahay na parang sa isang taong may mataas na posisyon sa lipunan. Bukod pa dito, sinabi niya na may koneksyon daw siya sa pamilyang Marcos na kilala sa politika. Dahil dito, mas dumami ang nanood at naniwala sa kanyang pagkatao. Pero habang tumatagal, mas lumalabas ang mga tanong. Sinabi ng ilang miyembro ng Marcos family na wala silang relasyon sa kanya. Kalaunan, nagsagawa ng investigasyon ang National Bureau of Investigation. Doon lumabas ang impormasyon na ang tunay niyang pangalan ay Norman Mangusin. Ayon sa mga ulat, marami sa mga sasakyan at bahay na pinapakita niya sa kanyang videos ay hindi nakapangalan sa kanya. May mga nagsabi pa na hindi talaga sa kanya ang mga ito. Malinaw na ginagamit niya ang hitsura ng pagiging mayaman bilang bahagi ng kanyang social media brand. Kapag mukhang mayaman ang isang influencer, mas mabilis silang makakuha ng atensyon. Maraming viewers ang mas naaaliw sa content na may mamahaling gamit at magarang lugar. Kaya may mga tao na gumagawa ng paraan para magmukhang may mataas na antas sa buhay, kahit hindi ito totoo. May mga nagre-rent ng sasakyan, nagfi-film sa bahay ng ibang tao o humihiram ng pera bilang props sa video.
Ang ganitong pangyayari ay hindi na bago at hindi rin iisang tao lang ang gumagawa nito. Dahil sa mabilis na pag-angat ng social media, nagiging madali para sa kahit sino na lumikha ng imahe na hindi tugma sa tunay nilang sitwasyon. Isang magandang anggulo ng kamera, kaunting pagpapakita ng cash, at isang matapang na personalidad, at nagmumukha na silang mayaman kahit hindi naman iyon ang katotohanan. Matapos nating pag-usapan ang mga influencer na ginamit ang imahe ng yaman para makakuha ng atensyon, meron pang isang pangalan na sumikat dahil sa palabas niya na kaya niyang gumastos ng malaking halaga sa loob lamang ng maikling panahon. Ito ang content creator na nakilala ng marami bilang Finest China. Sumikat siya dahil sa mga challenge na tungkol sa paggastos ng malaking pera, kadalasan ay pang-araw o panglinggong content. Sa kanyang mga video, sinasabi niyang kaya niyang gumastos ng hanggang 5 milyon sa loob ng isang buwan habang kasama ang kanyang pamilya dito sa Pilipinas. Isa sa mga nagtrending na content niya ay ang bakasyon niya sa Boracay. Ayon sa kanya, gumastos daw siya ng halos 3 milyon sa loob lamang ng 10 araw. May listahan pa siya ng gastos na ipinapakita sa video para mas maging kapani-paniwala ang kanyang mga sinasabi. Dahil dito, marami ang namangha at nag-isip na sobrang yaman niya para gumastos ng ganito sa isang bakasyon. Bukod pa sa travel content, meron din siyang mga video na namimigay ng pera sa kanyang followers. Hindi ito simpleng pamimigay lang dahil ipinakita niya na milyon ang ipinamimigay niya sa iisang tao. Pero tulad ng mga nauna nating napag-usapan, may mga nagtanong sa pagiging totoo ng kanyang mga ginagawa. Isa sa pinakamalaking personalidad na naglabas ng issue laban sa kanya ay si Xian Gaza. Ayon kay Xian, hindi daw totoong namigay ng milyon si Finest China. Ayon sa paliwanag niya, binayaran lang daw ng 5,000 ang isang tao para magpanggap na nakatanggap ito ng 1 milyong piso. Ipinakita niya ang mga ebidensya at paliwanag kung bakit hindi makatotohanan ang mga claim ng influencer. Dahil dito, marami ang nagbago ng tingin kay Finest China. Hindi pa dito natapos ang mga issue dahil ibinahagi rin ni Xian na yung video tungkol sa pag-purchase ng luxury car ay posibleng hindi rin ito totoong transaksyon. Maraming viewers ang nagsimulang magduda dahil hindi tugma ang ilang detalye ng video sa tunay na proseso ng pagkuha ng mamahaling sasakyan. May isa pang negosyo, isang restaurant sa Laoag, ang naglabas ng reklamo laban sa kanya.
Ayon sa may-ari, nag-offer daw si Finest China ng promo o endorsement deal, ngunit nagdala ito ng 20 tao para kumain ng libre nang hindi sila handa sa ganong arrangement. Dahil dito, mas maraming naniniwala na hindi totoo ang ipinapakita niyang malaking pera sa kanyang mga content. Pagkatapos kay Finest China, meron pang isang personalidad na umani ng kontrobersya dahil sa paraan ng paglikha niya ng content. Ito si Tito Mars. Sumikat siya dahil sa kanyang eating challenge videos. Sa una, parang normal lang ang konsepto ng kanyang content. Pero habang tumatagal, mas marami ang hindi komportable sa mga reaksyon niya tuwing kumakain siya ng mga pagkaing karaniwan para sa maraming Pilipino. Kabilang dito ang sardinas, street foods, at iba pang simpleng pagkain na madalas kinakain ng mga taong may limitadong budget. Sa mga video niya, madalas niyang sinasabi na hindi siya sanay sa mga ganitong pagkain. Dahil dito, marami ang nagalit at nagbigay ng komento laban sa kanya. Para sa kanila, hindi maganda ang pagpapakita ng pandidiri sa pagkain na normal na bahagi ng araw-araw na buhay ng maraming pamilya. Pakiramdam ng iba, ginagamit niya lang ang imahe na hindi siya kumakain ng pagkain ng masa para lang magmukhang sosyal at may mataas na katayuan sa buhay. Marami ang nagsasabing ang ganitong uri ng content ay hindi lamang nagpapakita ng pagpapanggap, kundi nakakababa rin ng tingin sa karaniwang tao. Kaya lumalawak ang usapan tungkol sa mga influencer na ginagawang simbolo ang kayamanan para makakuha lang ng views at suporta kahit hindi ito totoo. Matapos kumalat ang mga isyu laban kay Tito Mars, mas dumami pa ang mga video na mas nakakuha ng atensyon ng mga tao. Sa ilang content niya, ipinakita niya na hindi pa niya nasusubukan ang mga budget-friendly na pagkain na normal para sa karamihan. Madalas niyang sabihin na hindi siya lumaki sa ganitong klase ng pagkain kaya nahihirapan siyang kainin ang mga ito. Mapapansin din na sa ilang episodes, kitang-kita ang malakas niyang reaksyon at ang pagdura niya dahil hindi niya raw kaya ang lasa. Dahil dito, mas marami ang umaalma at nagsasabing nakakabastos raw ang ipinapakita niyang content. Naging malaking usapan pa ang isang particular na video kung saan kitang-kita kung paano niya ipinakita ang sobrang pagkasuklam niya sa canned sardines. Ang sardinas ay pagkain na madalas bumubuhay sa maraming pamilya sa Pilipinas, lalo na kapag gipit sa budget. Kaya nang ipinakita niya ang pagdudura at pag-iwas, marami ang nagsabing tila minamaliit niya ang mga taong kumakain nito.
Maging ang komedyante na si Pokwang ay naglabas ng puna laban sa kanya. Para kay Pokwang, hindi tama na gawing katatawanan ang pagkain na mahalaga para sa mga pamilyang may simpleng pamumuhay. Sinabi niya na insensitive ang ganitong klase ng content dahil hindi nito iginagalang ang hirap at realidad ng maraming Pilipino. Dahil sa mga batikos na ito, napilitan si Tito Mars na magsalita. Sa isang video, sinabi niya na napagtanto niya na may mali sa mga dati niyang nilalabas. Umamin siya na dapat niyang baguhin ang paraan ng paggawa niya ng content. Tinawag niya itong character development at sinabi niyang sisikapin niyang mas maunawaan ang audience niya at mas maging maingat sa mga susunod niyang videos. Bagamat may mga natuwa na inamin niya ang kanyang pagkakamali, marami pa ring hindi kumbinsido at naniniwalang ginawa lamang niya ito dahil sa bigat ng criticism. Samantala, sa mga online community tulad ng Reddit at iba pang internet forums, naging mas malawak ang diskusyon. May mga nagsasabing ang content ni Tito Mars ay isang klase ng rage bait. Ibig sabihin, sinasadya daw niyang gumawa ng nakakainis o nakakagulat na content para mag-trending at makakuha ng views. Para sa ilan, hindi naman talaga tungkol sa pagiging mayaman ang ipinapakita niya, kundi gumagawa lang siya ng eksaheradong reaksyon para pag-usapan siya ng mas marami. Sa ganitong pananaw, ginagamit niya ang imahe ng pagiging sosyal o hindi sanay sa pagkain ng masa bilang paraan para umangat ang engagement ng kanyang mga videos. May iba ring nagsasabi na hindi niya tunay na intensyon ang manlait, ngunit hindi pa rin ito sapat na dahilan para ipagpatuloy ang ganitong estilo. Kapag milyon ang nanonood sa isang content, malaking epekto nito sa pananaw ng tao at sa pagtanaw nila sa sarili nilang buhay. Kung paulit-ulit na pinapakita ang ideya na nakakadiri ang pagkain ng masa, maaring maapektuhan ang mga taong araw-araw itong kinakain para mabuhay. Sa huli, mas lumalalim ang talakayan tungkol sa mga content creator na nagpapakita ng lifestyle na hindi naman tugma sa tunay nilang kalagayan. May mga gumagawa ng eksena para magmukhang mayaman at may mga gumagawa ng content na nagmumukhang mataas sila kumpara sa karaniwang tao. Habang patuloy tumataas ang bilang ng mga ganitong videos, mas nagiging malinaw kung gaano kahalaga ang maging responsable sa paggawa ng content. Ang tanong ngayon ay kung dapat bang mas maging maingat ang mga influencer sa pagpili ng content, lalo na kung nakakaapekto ito sa pananaw ng mga manonood tungkol sa kanilang sarili at sa kanilang buhay.